Saan na yun? Saan na yun? Saan na yun? Saan na ba yun? Ang gulo naman. Alright, one iced latte for Dre. Thank you. Diyos ko talaga mga prof natin, te. Ang aga-aga natin pumasok tapos bigla pa lang cancel. Like, look at my face. Look at my face. I'm so haggard na, di ba? Tapos ito pa, ang daming gawain. Buti nga ko ang lamig sa school, pero tignan mo. La Poche Versosa na ako, te. Ay, by the way, te, nagawa mo na ba yung activity natin, te? Yung sa major?
Hindi pa eh.
Ay, ako rin, te. Same tayo. Kaya nga, te, gusto ko na lang talaga magpahinga, mag-retouch, maglugay. Ay, back to work na, may customer na. Welcome to Ligaya Coffee, sir. What's your order?
Oh, Gab, andyan ka na pala. Sumabay ka na sa amin kumain. Ayos na. Dasal muna tayo. Panginoon, maraming salamat po sa mga biyayang pinagkaloob niyo sa amin. Naway lagi niyo pong gabayan at protektahan ang aming pamilya, lalo na po ang dalawa kong mga anak. Maraming salamat po. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Hmm?
Hmm?
Yan po, kain.
Salamat, kuya. Kumusta buhay eskwela? Huwag kayo masyadong magpapagod, ha? Mahalaga pa rin na magpahinga. Lalo ka na, bunso. Pinagsasabay mo pa rin naman ang aral at trabaho. Ikaw naman, kuya. Graduating ka na. Pagbutihan mo pa.
Opo, ma. Actually, tinatapos na rin po namin yung thesis namin eh. Para pa.
Mm-hmm. Gab, kapag may kailangan ka, magsabi ka lang, ha? Alam ko namang kaya mo, pero nandito pa rin kami para hindi ka maubos. Sayang naman ang talinong namana mo sa amin ng kuya at papa mo kung hindi mo matatapos ang pag-aaral mo. Na, alam kong hindi journalismo ang pangarap mo. Pero, swerte pa rin tayo. Konting tiis at tiyaga lang. Di ba, kuya? Sige. Kain na.
Ayon sa datos ng Commission on Higher Education o C H E D, tinatayang nasa humigit kumulang labing siyam na milyong mag-aaral ang kasalukuyang naka-enroll sa kolehiyo sa buong bansa. Dahil dito, nagpahayag ng pangamba ang publiko sa posibilidad na pagsisiksikan at kakulangan ng pasilidad sa mga pampublikong kolehiyo at state universities, lalo na't patuloy ang
Hello? Hello, te. Nasimulan mo na ba?
Saan yan?
pagtaas ng bilang ng mga estudyanteng
Anong subject?
Yung ano, yung sinasabi sa'yo nung nakaraan, yung sa news writing.
umaasang makapasok sa abot-kayang edukasyon. Ayon kasi sa pagsasagawa ng C H E D, nasa setenta porsyento ang bilang ng mga
Ay, wala. Title pa lang itong nagagawa ko eh.
Bakla, simulan mo na yan, anong petsa na?
estudyanteng nag-aaral sa mga pampublikong paaralan sa kolehiyo.
Oo, sige.
I think I'm your sign na talaga.
Kaugnay nito, isa sa mga pinakamalaking balakid na hinahanap.
Simulan na natin.
Beng, ilan ka kayo sa quiz? Lo, dali na, kanina ko pa tinatanong. Ilan ka?
Bagsak nga ako.
Hi, can I order a Spanish latte for to go? Gab! Gab! Uy, okay ka lang ba?
Okay nga lang ako.
Oh. Ano? Ano ka? Okay lang po ako na. Basang-basa ka na ng pawis. Magbihis ka muna sa taas. Tsaka, pahinga muna bago gawa ng gawain, ha? Sige na ako na.
Alam kong hindi mo pangarap ang journalismo. Pero, swerte pa rin tayo, anak. May problema ba, anak? Alam mo yan, pwede mong sabihin kay Mama. Huwag mong focus na sa'yo rito.
Hirap na hirap na ako, ma. Hindi ko naman nakikita yung sarili ko sa course ko eh. Sabihin natin matalino ko. Oo, totoo yun. Pero masaya po ba ako sa ginagawa ko? Wala rin naman akong choice kasi ito lang yung meron eh. Pero hindi naman ako natututo. Hindi naman ako masaya. Ma! Kuya! Araw-araw, paulit-ulit. Bahay, trabaho, eskwela. Bahay, trabaho, eskwela. Ganito na lang po ba palagi?
Pagod na pagod na po ako, ma'am. Gusto ko lang naman po yung, yung maging proud kayo sa akin. Gusto ko lang naman po yung maabot yung expectation niyo. Yung mapatunayan ko na masipag ako.
Bunso, lagi kami nasa likod mo. Nandito na kami ni Mama. Susuporta sa'yo. Gab, proud na proud kami sa'yo. Alam ko, Gab, mahirap, nakakapagod. Alam kong nauubos ka na. Magsabi ka sa amin, Gab. Kasi pag inipon mo lang yan, sasabog ka. Gab, proud na proud kami sa'yo ni Mama, okay?
Naiintindihan ka namin, Bunso. Hindi madali ang makipagsabayan kapag hindi mo gusto ang ginagawa mo. Kaya ayos lang kung nahuhuli ka. Kung kailangan mo ng oras o pahinga, magpahinga ka kahit gaano katagal. Dahil hindi naman trabaho, eskwela o yaman ang mahalaga sa buhay natin. Tayo ang mahalaga. Ikaw ang mahalaga. Hindi man ngayon, hindi man bukas, pero darating ang araw. Dahil kahit ano pang sabihin sa'yo ng utak mo, talentado ka, Gab. At paulit-ulit kong sasabihin na naniniwala ako sa'yo hanggang sa paniwalaan mo rin ang sarili mo. Pasensya na, anak. Kung hindi ko agad napansin na nahihirapan ka. Babawi si Mama. Mahal, mahal na mahal kita. Bilib ako sa'yo. Lagi-lagi. Bilib ako sa'yo.
Para sa pangarap. Para sa pangarap.
Pagod, grabe. Ay, ano na te? Nagawa mo na ba?
Kane, ako pa ba? Siyempre tapos na ako.
Ay, perfect siya. Pabasa nga! Uy.
Alam mo ba, Tessa, hinaba-haba ng pinila ko nung enrollment. Imagine ha, nag-overnight camping pa ako, pero hindi ko pa rin nakuha yung program na gusto ko.
Ano ba kasing program yung gusto mo?
Tourism. Alam mo, nakakaawa yung mga estudyante, tsaka dapat inaayos nila yung ganyang sistema nila eh.
Ayun nga te, alam mo ba nung ako, tira-tirang slots na lang talaga yung natira sa akin.
Mm.
Ang mabuti lang.
Te, ang ganda talaga ng gawa mo. Ano bang inspirasyon mo dito?
About educational crisis dito sa Pilipinas. Specifically dito, sa school natin ngayon. Kung saan maraming ang programs na ino-offer pero sobrang limitado naman ang slots. And sobrang nakaka-frustrate yun, Kane. Especially sa mga kagaya ko na hindi nakuha yung dream program nila.
Grabe, sobrang relatable siya. I mean, given the situation na meron tayo ngayon at ng marami pang estudyante, yung work mo, it's an eye-opener. Lalo na sa daming issue dito sa Pinas tungkol sa edukasyon na hanggang ngayon wis pa rin natutugunan. Kaya Gab, perfect yung work mo.
Alam mo, sana mabasa to ng mga taong nasa gobyerno, no? Para makapaglatag sila ng mga solusyon sa mga ganitong issue.
Tataa lang. At saka gawa tayo ng maraming articles together.
Hmm.
Hindi lang dapat pang educational purposes. Dapat pang masa na rin. G ka, ah.
Oo naman.
All right, everyone, that marks the end of our discussion. Thank you so much. Class dismissed.
Te, Gab, te, lika na, te.
Ay, Miss Kapili, pwede ba kita makausap na?
About saan po ba, ma'am?
Huwag kang mag-alala, anak. Tungkol lang naman to sa pinagawa kong activity nung nakaraan. Alam mo kasi, I'm beyond impressed sa kung paano mo sinulat yung article. Parang hindi nga gawa ng isang estudyante, Miss Kapili eh. You know, I can see you as a very successful individual in the future. Kasi may potential ka, anak eh. At yan, Yang potensyal mo na yan, magagamit mo talaga yan para mapalawak ang katotohanan sa bayan. I'm so happy for you, Miss Capili. May this serve as your starting point para sa career mo bilang isang journalist.
Naku, ganun po ba, ma'am? Maraming maraming salamat po.
Ay, oo nga pala. Pwede ko bang hingiin yung permission mo para i-publish yung article?
Naku, ganun po ba, ma'am? O, papayag po ako. Alam niyo po ba, ma'am, sa totoo lang po, nung una, ayoko po talaga sa kurso na to eh. Pero maraming tao na nagpaalala sa akin na meron akong boses. At yung boses na yun, yun yung gagamitin ko para manindigan ako. Pero hindi po ibig sabihin no, na dapat nating i-romanticize yung sistema na meron tayo ngayon. Patuloy po akong maninindigan para sa bayan.
Tama yan. Pagpatuloy mo yan, anak, ha? Ako mismo ang gagawa ng paraan para ma-publish lahat ng mga articles na yan. Tutulungan kita, anak.